Tangkang pag-deregister ng tatlong chopper ni Zaldy Co naharang ng gobyerno. Naharang ng pamahalaan ang tangkang pag-deregister ng tatlong helicopter na nakarehistro sa mga kumpanyang konektado kay dating Ako Bicol Party List Rep Zaldy Co ayon sa D P W H. Kinumpirma ni D P W H Secretary Vince Dizon na sinubukan ng ilang kumpanya, kabilang ang Misibis Aviation, na alisin sa rehistro ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang tatlong air assets. Layunin umano ng hakbang na ito ang pagbebenta ng mga chopper sa mga banyagang buyer. Ang tatlong helicopter ay bahagi ng mas malawak na listahan ng mga aircraft na hinihiling ng D P W H na ipa-freeze ng Anti-Money Laundering Council. Marcoleta at isang radio anchor. Nagkaroon ng mainit na palitan ng salita on air sina Senator Rodante Marcoleta at Abante Radyo Parekoy anchor Mario Dalisay kaugnay ng mga ulat na nag-uugnay sa asawa ng senador na si Edna Marcoleta sa mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Mas nag-viral ang usapan nila matapos sabihan ni Marcoleta ng tanga ang mamamahayag mismong on-air. Mariing itinanggi ni Senator Marcoleta ang anumang koneksyon ng kanyang asawa sa mag-asawang Discaya. Anya, si Edna Marcoleta ay nagsilbi lamang bilang independent director sa Stronghold Insurance at walang anumang shares, papel sa marketing or sales, at lalong walang kinalaman sa mga transaksyon ng mga Discaya. Ngunit iginiit ni Dalisay na ang usapin ay hindi lamang tungkol sa legalidad kundi sa delikadesa. Ayon sa kanya, sapat na ang kahit na anong ugnayan, kahit pa ito'y formal at walang impluwensya upang magdulot ng duda sa kredibilidad ng senador, lalo na't mainit na isyu ngayon ang flood control controversy. Palugit sa rehistro at lisensya, pinalawig ng L T O, walang multa hanggang October three. Nagpalabas ng direktiba ang Land Transportation Office na nagpapalawig ng bisa ng mga rehistradong sasakyan at lisensyang pa-expire na ngayong September thirty bilang tugon sa epekto ng mga bagyong tumama sa bansa nitong mga nakaraang linggo. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Vigor D. Mendoza the Second, hindi na sisingilin ng multa ang mga huling magpaparehistro o magpaparenew ng lisensya hanggang October three. Sakop ng kautusan ang lahat ng tanggapan ng L T O sa bansa.
Bukod dito, pinalawig din ang palugit para sa pag-aayos ng mga kaso ng traffic apprehension mula September twenty-six hanggang October three. Duterte, may early signs na ng demensya ayon kay Senator Robin Padilla. Ikinabahala ni Senator Robin Padilla ang kalagayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa loob ng detention center ng I C C sa The Hague, Netherlands matapos umanong makitaan ng senyales ng maagang demensya. Ang kanyang pahayag ay kasunod ng ulat ng umano'y pagbisita ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth sa I C C na lalong nagpalala ng kanyang pangamba sa kalagayan ng dating Pangulo.